Repot ako ng alocasia. Variegated alocasia. Kasi kaya sobrang dami na niya. Kita nyo. Ito siya guys, yan. Ang dami, diba? Mga patubo na yan. Kasi dati may nakatanim dyan na isa lang. Tapos lumaki na siya ng super malaki. Tapos tinanggal namin nung bumagyo. Ito yung mga babies niya. So kukunin natin siya. Tapos itatanim natin ng bukod para lumaki ng maganda. Tapos dumami. Actually, may nakuha na ako yung purong mga puti talaga yung dahon. Ayan. Yung ngayon, ano eh, may green na. Pero yung mga green, hindi natin kunin yun kasi walang masyadong value yun. <laughs> Green talaga yung magiging anak at anak niya. Ayan. Ayan. Sa paggawa lang naman ito, make sure makukuha natin ng buo. Yung tulad niyan eh. So, good thing kasi yung lupa malambot. Dapat mahukay mo siya pinaka ilalim para madala ang ugat. Ingatan lang natin di maputol. Siyempre. Yan. Tulad niyan. Ito nyo, may bell pa siya. Oh. Yan yung pinakang ugat niya. Sa variegated yan, two-tone. Iwalay natin, tatanim natin ng bukod para lumaki siya ng maganda. Kasi pag sama-sama sila dyan, mahirapan lumaki. So, one down. Ito, maganda to, puti. Tingnan natin. Ayan. Alam niyo guys, kahit makuha ko to lahat, tutubo pa rin dyan kasi tutubo uli yan ng ganyan karami kasi may pinakaugat yan sa pinakailalim na malaki. Na dun sila na dumadami. Itong puti, dapat makuha natin to. Yun, nakita nyo na ito yung pinaka ano niya. Tapos puti yan. Bro! Nagising na yung anak ko.
Gagawin mo dyan?
Tapos maliliit na.
Bonsai na yan eh.
Ayan. So, ito, tanim din natin yan.
Bonsai na yan?
Hindi po. Hindi lang sila lumalaki kasi nga dikit-dikit. Tinatanong kung bonsai daw. Hindi na ba bonsai ito? Tanim mo to sa malaki. So, ito sayang. Pero may ugat siya. Try natin tanim.
Nakuha na ako ng ilan. Itatanim ko to doon sa likod ng bahay namin, doon sa space doon na lupa. Malawak kasi doon. Doon natin sila palalakihin. Tapos pag nakuha ko na yung laki na gusto ko, tsaka ko ililipat sa mga paso. Tapos pwede na niyong bilhin, guys. Ayan. Alocasia variegated. Ayan. Ayan guys, ang dami ko nakuha. Oh, ayan. Show mo. Yan. Yan yung mga bell yan. So, itatanim natin siya dito. Yan. Tapos yung iba, tingnan ko kung may mga paso na ako. Pwede kong itanim. Tulad nito, lalaki na. Diba? Gusto bumili, PM niyo ako guys. For sale. Mahal nito, Alocasia variegated. Tanim natin sila dito, kakalat natin, palalakihin, at for sale. Yun lang.